Mga Swifties, magalak! Kakagawa lang ulit ni Taylor Swift ng music history at nagpapakita ang mga tagahanga sa malaking paraan. Matapos bilhin muli ang mga karapatan sa kanyang orihinal na mga album, ang mga stream ni Taylor ay tumataas. Tingnan natin ang mga numero at kung ano ang ibig sabihin nito para sa kanyang legacy sa musika. Pumutok ang mga agos ng Taylor Swift pagkatapos bilhin bumalik ang kanyang katalog. Noong nakaraang linggo, inihayag ni Taylor Swift ang isang bagay na pinangarap niya sa loob ng maraming taon: opisyal na niyang pagmamay-ari ang kanyang unang anim na studio album na orihinal na naitala sa ilalim ng Big Machine Records. Ang tugon? Napakalaki. Ang kanyang mga tagahanga ay dumagsa sa Spotify at iba pang mga platform upang i-stream ang mga orihinal na talaan, at ang mga numero ay ligaw. Ang Speak Now ay tumalo ng apat na daan at tatlumpu porsyento sa mga stream. Ang kanyang debut album, Taylor Swift, ay tumaas ng dalawang daan at dalawampu porsyento. Reputation ay tumaas ng isang daan at pitumpu't lima porsyento at Fearless ng isang daan at animnapu porsyento. Ang Pula ay tumaas ng isang daan at limampu porsyento at ang isang libo siyam na daan at walumput siyam ng isa isa zero porsyento. At sa araw ng pag-anunsyo lamang, ang kabuang mga stream ni Taylor ay tumalo ng apatnapu porsyento na may tatlumpu punto anim milyong paglalaro sa isang araw. Ang sandaling ito ay hindi lamang nagpapatunay sa walang kaparis na impluwensya ni Taylor, ito rin ay isang malaking tagumpay para sa mga karapatan ng artist at pagmamay-ari sa industriya ng musika. Hindi pa rin nire-record ni Taylor ang dalawang album, ang kanyang debut na Taylor Swift at ang fan favorite na Reputation, pero ngayon, sa wakas ay pagmamay-ari na niya. Wala nang laban. Purong Taylor lang. Ano ang paborito mong album ni Taylor ngayong pagmamay-ari niya silang lahat? Ikaw ba ay Team Speak Now o loyalist ng Reputation? I-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell icon para manatiling updated sa lahat ng bagay na Taylor Swift at sa iyong mga paboritong artist. Ito ay hindi lamang isang panalo para kay Taylor. Ito ay isang panalo para sa bawat artist sa labas na lumalaban para sa kanilang boses. At gaya ng nakasanayan, tiniyak ng Swifties na alam ito ng mundo, mga Swifties, magalak. Kakagawa lang ulit ni Taylor Swift ng music history at nagpapakita ang mga tagahanga sa malaking paraan. Matapos bilhin muli ang mga karapatan sa kanyang orihinal na mga album, ang mga stream ni Taylor ay tumataas. Tingnan natin ang mga numero at kung ano ang ibig sabihin nito para sa kanyang legacy sa musika. Pumutok ang mga agos ng Taylor Swift pagkatapos bilhin bumalik ang kanyang katalog.
Noong nakaraang linggo, inihayag ni Taylor Swift ang isang bagay na pinangarap niya sa loob ng maraming taon: opisyal na niyang pagmamay-ari ang kanyang unang anim na studio album na orihinal na naitala sa ilalim ng Big Machine Records. Ang tugon? Napakalaki. Ang kanyang mga tagahanga ay dumagsa sa Spotify at iba pang mga platform upang i-stream ang mga orihinal na talaan, at ang mga numero ay ligaw.